Hindi kami manguno kung bakit ka.
Ikaw ang pinatabas?
Marami rin nga tayo. Ano, pag ang kawang ganun. Kung
Hanggat kasi di ka pinapatabas ni Wabi, huwag mo ipaalala, pinapaalala mo eh.
Hindi ako nag kailangan naman ito paalala. Ako
Dapat sabihin mo, sige, mamaya pag ano, pagkatapos niya, oh.
hindi nga ako nagpapaalala.
Di ba guys? Siya kasi, imbis na hindi inutusan, pinupursige niya eh. Oh, ngayon, pag inutusan siya, nagreklamo siya. Ganun siya kalupit, guys. Yan ang aking boss na kumparing makulit. Uwi na sila, oh. Uwi na yung mga ano namin guys, mga tropa pits.
Ito, parang ako regular.
Oh, di ba?
Pasumuro si Galvin, si Galvin. Oh.
Siyempre, regular, mga regular yun eh.
Regular, eh. Regular. Yan ba ginagawa niyo sa tuwing Sabado? Nagkano kayong kahoy dyan? Hindi na yung manager office mo dyan ah. Pakita ko kay ano kay Lindon yung mga sa ano cellphone.